Si ma'am, bagong straight.
Hindi ko na na-claim.
<laughs>
<laughs> Yung aming kaibigan.
Ha?
O yan.
Yung aming kaibigan na sira ng motor, papare, boy, bomba. <laughs> Ang haba pa ng biyahe namin mga kapakners. Narito pala kami sa may General Luna. Tapos yung tropa namin ay naroon, nagpapalagay ng langis ng silinyador. So ang biyahe natin mga kapakners ay Tayabas, Tayabas City. Tatagpuin natin si Ubi Kabuyaw, si Benjel Vlog.
Pwede dadaan dito sa nagkapasabi ng
May iba-vlog tayong resort kasama ko aking darling mga kapakners. So, we are here.
Ang pakiramdaman ko, parang wala.
Ano that like gusto mo?
May ano kaya ito?
Tubig lang.
Wala. Pare, pera na muna dyan.
Oh, nahiraman pa nga. Ibang level talaga si pare. Shout out.
Para ka dyan ay.
Shout out kay ma'am na bagong straight.
Pera mo lang dyan.
<laughs> Dumating na kasi ang kanyang bonus at saka 13-month pay. Napakaangas talaga.
Plus kupit.
Woo! 13-month pay lang sa kalam. Pare, wala akong barya din eh. Ni Boy Bomba.
Si Boy Patunog.
<laughs> Boy Patunog.
<laughs>
<laughs> Woo!
Si Boy Patunog.
Naka.
Umistak ang motor.
Umistak ang motor ni Boy Patunog. Ayan. Oh, ito na po si Boy Patunog.
Welcome to the sir.
Sir, welcome.
Thank you for coming. May ano kayo, may tinapa dito?
Welcome po kasi.
Tinapa?
Tinapa?
Wala sir, sino lang.
Lugaw po, may lugaw po dito.
Ginagawa dito, boss. At nanira pa.
<laughs>
At nanira pa.
Ah, mag-automatic pala yan. Ano pare, nalangisan agad? Ang bilis naman.
Ano ba kaya almusal natin?
Ay, bahala ka, kami nag-almusal na.
Mapakway?
So, ayun mga kapakners, so, alas 10 tayo makakarating ng Tayabas. Nakalagay dito ay ano, 95 kilometers pa. Okay lang. Joyride na naman ito. <laughs> Samahan nyo kami. Tapusin nyo hanggang dulo mga kapakners. Mga sayang adventure natin to. Ipapasyal ko na. So yun mga kapakners, naulan na naman. As usual. Basta tayo ay pupunta ng Tayabas. Alam na. Hindi na siya ano eh.
Nagkaputi ba kayo?
Meron.
Wala.
Wala. Yan, ang taong kumpleto. Kaya mainad, walang kaputi. So yan, silong kami guys. Dito kami sa Padre Burgos. As usual, basta't kami pagpapuntang Tayabas. Lagi na lang.
Nobya ko, wala ko ka. Meron ba yung tatlo pare?
Ano yung candy? Dali na, dali na, dali na.
Parang malayo pa pong biyahe nyo. Saan pa po ang biyahe?
Francisco. San Francisco.
Aurora?
Pag gumampiyas ay basta
Layo ano?
Ay, basta.
Ikot hanggang San Andres?
Pugawan niyo pare ko, papugawan niyo mga.
O Papugawan. Napapanood raw ako ni Kuya sa Facebook. Shoutout kay Sir. Anong pangalan ni Sir? Si Kuya Michael. Panoorin mo na lang pare bukas. <laughs> May rides po kami sa Tayabas. So yun mga kapakners, tayo nakasilong dito sa Padre Burgos. Shoutout sa mga kasama ni Kuya. Hey, mga riders nila.
Ano, mag-ano na kita? Kahit ito na lang muna pala.
Papunta silang San Francisco.
Hindi na ako muna magapantalon.
Doon tayo.
Ha?
Ha?
Pantalon ko mga
Galing pa kami Bulacan.
Yung tropa mong mainit ang panahon, nakakaputi. <laughs> Outfit check.
Ay, kami ka lang, kahit yung jacket.
Tanggalin mo na yung jacket mo.
Yung jacket.
<laughs> Ah, tropa mong complete gear. <laughs> Ay, ang init.
Sayang pag hindi gagamitin.
Woo!
Sino kaya may-ari nito?
Tropa mo. Grabe <laughs> sa ulan.
Pare, nasan yung muhon? Saan natin nilalagay yung muhon?
<laughs> Dito lang.
<laughs> Woo! Sayang ang outfit check. Kompleto pati, mayroon sa sapatos, oh.
Boy, patunog.
Eh, napakaangas.
Iba yan, men.
<laughs> Ang galing. <laughs> Tapos biglang tumigil. Dito na tayo sa Malik Boy. Malik Boy na tayo mga kapakners. We're here at Tayabas. Bypass Road ng Tayabas City. Gasolinahan. Ha? Yung lugaw? Gusto mo yung lugaw doon ay? Arroz caldo? Habhabang gusto mo?
Gusto ko yung...
Gusto natin. So yun mga kapakners, oh. Narito tayo ngayon sa tulay ng Mateuna. Ayun, yung sinaunang tulay nasa kabila. Tayo, ano muna, hab-hab. Yung sikat na habhaban dyan ay sa Mateuna. Kakain muna tayo ng habhab. Kain muna kami ng habhab guys. Ano ba yun? Habhab. Opo. Opo. Habhab.
Ilan?
Dalawa. Tara lang oh.
Yung TV, ikaw ba yan?
Tara pare.
Ha? Ay, meron ba dito?
Napadaan na naman nga tayo sa Haban.
<laughs>
Pare. Ay, sa loob. Dalawa.
Tinaray na natin lahat. <laughs> Habhaban. Ayan si AM Vlog oh. Sticker. Ah, ito yung minahagis-hagis.
May ito yun.
May atay. Dalawa po. Dalawa. Wow, wow, wow. Nasaan ang suka? Hmm?
Ito kuya.
Wow.
Tsaka dito dalawa po natin.
Wait lang. Ito mga kapakners, oh, kaya kami tumigil din, dito na namin hintayin si Ubi. <laughs> Papunta kami ng Kalumpang. Ay, dito na muna namin hihintayin si Ubi sa Malagonlong Bridge. Wow, oh, di ba? Isang tourist spot dito sa bayan ng Tayabas. Beautiful. Doon tayo sa lumang karsada, sa lumang tulay.
Surkat sa malapit.
Kasi tayo, kasama natin si Kuya Leonard. I-set up mo na ang iyong tripod. Tayo magasukat ng lupa. Lupa. Ito tayo dadaan mga kapatid sa kabila. Na yun yung magjowa. Naroon no, nag-prenup daw sila doon. Dito lang kami sa Gedli.
Naulan na.
Uy! Bawal umulan. Ay! Grabe mga kapakners. Ang huling daan ko pa dito sa Malagonlong Bridge ay nung nakasakay kami sa bus na NCR. Parang ako'y grade 3. Tapos ngayon, oh. Huh. Nakadaan huli ako siya. Ano na siya? Isa na siyang tourist spot. Sobrang ganda guys. Tinan nyo. Wow. Oh. Ano na siya? May damo. Dati kasi bawal talaga dito magsalubong ang dalawang bus. Kaya pag may bus doon sa una, titigil yung isang bus dito. Nakasakay ako dati doon sa NCR. Tanda-tanda ko pa yung grade 3. Ngayon, oh, grabe ang ganda, oh. Wow, oh. Beautiful. Isa na siyang tourist spot ngayon. Tapos ito, yung iba, ano kaya, matibay pa kaya? Matibay pa naman siguro, pwedeng umupo. Paupo po.